Hello mga ka-super! Marketday ngayong araw ng Tuesday. Dito ako sa mga frozen items. Kunti na lang yung ino-order ko dito kasi mayroon na nga akong ahente ng Pure Foods. So doon ako kumukuha ng mga hotdog, ng mga Bida Ham, Pure Foods Tocino, Pure Foods Beef Tapa, mga ganun. Lahat ng Pure Foods doon ako. Kaya kunti na lang ako dito kumuha. Siguro yung mga dito na CDO, tsaka yung mga kikiam, yung iba mga burger patty, mga ganon, yung mga McKenny, ganon. Mga cheese dog, hotdog, ganon. So dito na lang. Punta naman ako dun sa gulayan after dito. Ang fresh ko today. Nakakaloka yun. Napakainit ng panahon. Nandito tayo sa market. Tayo na sa market. Buti na lang eh, lagi ako may dalang sunscreen. Oh, cute, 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 no? Kasi nga super init. So, apply ako maya-maya after 1 hour <laughs> para hindi masira ang ating face. Di ba? Sino ka dyan? So, waiting ako dito sa mga frozen food. Kunti na lang yung mga frozen na in-order ko dito kasi nga meron tayong ahente ng Pure Foods pang mayaman. Para maging fresh, may baon din ako Lux Slim Juice, Beauty Juice ng Lux Slim, Lux Beauty, for season. Ang sarap baon ko. Yan, para hindi ako matatakam. Kasi nga super init, mamaya mapasoft drinks ako. So, baon na lang ako ng juice, di ba? Nakaka-healthy pa at yan, nakapamili na tayo ng gulay. Medyo mura-mura naman yung ibang gulay. Patatas, umabot ng 500. Ang benta kasi ng patatas sa rosejamminimart. Dito sa market, lagi ako may wipes. Kasi pag after ko magpulot ng mga gulay-gulay ito, tingnan nyo yung dumi ng kamay. Yan. Punas-punas lang dito sa wipes. So, dito pa din ako sa market. Pauwi na. Medyo may time pa naman tayo. So, magyawyaw muna ako kasi sino yung mga kasari ka super ko na makaka-relate sa akin, na makakabwisit, <laughs> maka-GRRR sa mga tindera, tindero dito sa market, no? Kasi may mga tindera, tindero dito sa market na parang ayaw nilang bilhan sila. O nakakaistorbo ba tayo? O nakakaabala sa kanilang ginagawa at bakit nakasimangot sila, no? May mga tindero ako din, ilang beses ko na na-encounter yung may mga tindera na parang, alam mo yon. So tayo, tindera din naman tayo, pero hindi naman to the point na nakabusangot tayo, di ba? Kahit masama yung pakiramdam natin, pilit ngumingiti pa din tayo, gano'n. Pero parang, alam mo yon, parang utang na loob natin. <laughs> Binibilhan natin sila, mga gano'n, <laughs> di ba? Nakakaloka. So mostly naman dito sa market kasi, di ba, mga tindero-tindera lang talaga.
Na mga nagbabantay, yung siguro nakaka-istorbo tayo sa kanilang pagse-cellphone o kaya <laughs> o ano sila, hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan nila at bakit nakasimangot sila. Pero pag may customer, eh, dapat alert at ano kung ano yung gusto. Yung tipong papabuhat ka lang para nakasimangot pa, di ba? Nakakaloka. So buti na lang din yung iba ko dito mga suki, eh, kilala na tayo. Pag nakita ko, eh, nakangiti na. Alam, mas okay pa nga yung mga lalaking tindero, eh, no? Kasi ano sila pag nakita ka, ay ma'am, ganyan, ano sa'yo, talaga naka-alerto sila kung ano yung bibilhin mo. Pero may mga babae na <laughs> akala mo naman, di ba? <laughs> Ayoko na lang mag-talk, no? Nakasimangot. Akala naman niya, ikinaganda niya yung pagsisimangot niya. Nakakaloka. So tayo mga negosyante, no, i-ano din natin sa ating mga tindera, tindero na pag may customer, eh, yung nice pa din, no? Kahit wala ka sa mood, at least nice, hindi naman kailangan makipag ano, ngiti lang, kunting ngiti lang at ay ano, entertain yung customer kung ano yung kailangan nila, kung ano pa yung hinahanap sa tindahan. Minsan naghahanap tayo, nagtatanong, parang galit pa na magtatanong ka ng kung magkano yung ganito, magkano yung ganyan, di ba? Eh kung gusto mo naman yung item at okay sa yung presyo, syempre bibili ka, di ba? Nakakaloka lang. Ganun lang yung aking ano dito sa market na parang ayaw mo na bumili sa susunod, nakasimangot, di ba? Nakakaano. Alam mo kasi yung tayo, mga tindera tayo, pag nakasimangot tayo, parang nagiging mirror tayo eh, dun sa mga bumibili. Parang sila ay parang sisimangot na din eh. Pero kung naka-smile ka, edi yung bibili, mapapa-smile din. Ganun. Nakakaloka. So, hayaan ko na nga sila. Baka may pinagdadaanan silang mabigat sa kalooban nila. O di, pagdasal na lang natin sila, no? Basta tayo, kahit may nararamdaman, eh, smile pa din. Hindi naman kailangan tumawa ng tumawa. Sakit ang ulo, edi ano pa din. Smile konting ano, di ba? Ganun. Nakakaloka. Siya, bye-bye na.